Laguna. Ganda ng lugar, oh. Iikot mo yung camera. Ayan, pag ano. Ayan. Oh, ang ganda-ganda talaga dito. Ngayon lang ako nakapunta rito pero napakaganda talaga. Oh.
Tayo.
Baka pagalitan tayo ng guard dyan.
Hindi yan. Dito yung daanan.
Ha?
Dito yung daanan.
<laughs> Wow, ang hanip oh. Ang ganda talaga oh. Napakaganda ng view. Ayan oh, kasama ko yung aking partner. Naglalakad kami dito sa Santa Rosa. Wala kami masakyan eh. <laughs> Oh, di ba? Napakaganda dai. Wow, hanip. Oh my gosh. Napakaganda ng lugar. Ay, ang ganda talaga. Ganda dito. Hi, welcome to Kapos Vlog. Nandito tayo sa Santa Rosa, Laguna.
Sa Nuvali, Nuvali.
Mamamasyal tayo.
Nuvali.
Oh. Wow, ang ganda niya. Oh, di ba? Ang ganda dito. Tara, sama tayo dito. Oh. Napakaganda ng lugar. Wow, ngayon lang nakapunta dito. Ay!
Daming isda.
Oh, wow, oh my gosh.
Goldfish.
Ang ganda ng ano.
Tara, punta natin doon.
Hanep. Tara. Lalakad kami dito sa Santa Rosa. Napakaganda ng lugar. Hi! Oh, see? Wow! Baka maano eh, malaglag. Oh, ang ganda. May mga isda, oh. See? Ang gaganda. Dapat may dala tayong pagkain.
Bawal yan, pakainin. Bibili ka dyan kung pakain yan. Ayun, ang dami, be.
Oh, wow. Tayo eh.
Pizza.
Dito kami sa ano.
Dito may tilapia mo. Tilapia ba yan?
Oh, ang ganda naman.
Oo, tilapia.
Ang ganda.
Malaki.
Wow. Oh.
Pundok eh.
Wow, ang lalaki. Buyag. Hanep. Namamasyal kami. Oh, ang ganda dun, oh. Tara na.